Mas komportable na ngayong makapamili ng paborito nilang mga prutas ang publiko, lalo na mga motorista na napapadaan sa Tupi, South Cotabato. Mula kasi sa dati nilang mga stall sa tabing daan, ang limampu't apat na mga fruit vendor ay lumipat na sa Tupi Fruit Park na mas ligtas hindi lang para sa kanila kundi pati na rin sa kanilang mga suki. Ayon kay Tupi Mayor Romeo Tamayo, ang relocation sa Barangay Tablon ay tugon din sa matagal ng problema sa siksikan at kaligtasan sa pangunahing daan sa nasabing bayan. Binigyan diin pa ni Tamayo ng bagong fruit park na backdrop ang Mount Matutum ay may improved stalls, malawak na parking spaces at ginawa para maging ligtas sa mga turista at motorista.
Ang pinaka-importante, ang livelihood ng mga tao sa Tupi, mga fruit vendors. Sa mga not from Tupi na mga bisita, try ninyo ang Tupi Fruit Park. Ay nag-start na kami. Anytime, is makumpleto na na siya. You will enjoy sigurado ko ang barato na mga prutas and fresh na mga prutas.
Ang bayan ng Tupi ay kilala bilang fruit at flower basket ng South Cotabato. Patuloy na pinagtitibay ng bayan ang reputasyon nito bilang isa sa mga pangunahing agri-tourism destination sa lalawigan. Ruel Osano, N D B C Bida Balita.